Mapagpalang araw mga kaswerte, narito na naman po ang isang pampaswerte na mainam pong gawin ngayong darating na first Sunday po ng buwan. So kailan po ba ang ating first Sunday ng March? Ngayon pong March three. Anytime po ay pwede nyo po itong gawin sa araw man o sa gabi, pwede pwede nyo po itong gawin. Ang pampaswerte po na ito kapag ginawa nyo ay magdudulot po sa inyo ng swerte. Depende po sa kung ano po ang hihilingin nyo habang ginagawa nyo po itong pampaswerte na ito.
Ito ang ating mga kakailanganin. Heto na nga, naghanda ako ng babasagin na bowl. Kahit anong size ay pwede, ang asin, at syempre ang ating tubig. Alam niyo ba na sa pamamagitan ng tubig at asin ay makakagawa na tayo ng pampaswerte. Basta't samahan natin ito ng pananalig at paniniwala. Huwag na nating patagalin pa, umpisahan na natin. Maglagay ng tubig sa iyong bowl na gagamitin. Hindi naman kailangan gamitin ang mineral water. Pwede naman ang tubig sa gripo o kaya naman ay tubig sa poso. At pagkatapos mong ilagay ang tubig, isusunod naman natin ang asin. Maglalagay kayo ng tatlong kutsarang asin. Isa, dalawa, tatlo. Huwag itong hahaluin, hayaan lamang ng ganyan. At ngayon naman ay i-ready mo ang iyong sarili upang mas madali kang maka-attract ng positive energy habang ginagawa mo ang pampaswerte na ito. Paano nga ba ang paghahanda? Pwede kang magdasal bago mo umpisahan itong aking ituturo sa iyo. At syempre kapag tayo ay nagdadasal, huwag nating kalilimutan palagi ang magpasalamat. Maliit man o malaking bagay na ating nakakamtan sa araw-araw, yan ay biyayang ipinagkakaloob sa atin ng Panginoon.
Makontento
Kontento tayo kung ano ang meron tayo ngayon at iwasan natin ang mainggit sa kapwa. Speaking of inggit, alam nyo ba na kahit anong pagpupursige natin sa buhay, kahit gaano ka kasipag, napapansin mo walang nababago sa iyong buhay. Yan ay dahil may kinikimkim kang inggit diyan sa iyong sarili. Kaya mga kaswerte, iwasang mainggit sa kapwa. Dahil isa yan sa nagiging sagabal, kaya hindi umuunlad ang iyong buhay. At eto na nga ang inyong susunod na gagawin. Ilulubog nyo ang inyong dalawang kamay dito sa bowl na may tubig at asin. At habang ito ay nakalubog, babanggitin nyo ang spell na ito.
Ito ang asin ay magpoprotekta at tutulong sa akin para magkapera at ito ay paparamihin at hindi kailanman magkukulang sa aking tahanan.
Ito ay pwede niyong usalin ng isa, dalawa, hanggang tatlong beses ng paulit-ulit habang nakababad ang inyong dalawang kamay sa tubig na may asin. Alam niyo ba ang kagandahan sa paggawa ng pampaswerte na ito? Dahil sa gagawin natin ito sa unang linggo ng buwan, Unang linggo pa lang ng buwan ay ina-attract mo na ang swerte na lumapit sa iyo at dumaloy sa iyo para sa buong buwan ng June. Pero hindi naman magic ang swerte. Dahil naniniwala akong ang swerte ay lalapit sa iyo at dadaloy sa iyong buhay kung ito ay sasamahan mo ng sipag, tiyaga, pananalig at pananampalataya, higit sa lahat ay paniniwala. Sa pamamagitan ng paggawa ng ritual na ito, gagabayan ka nito upang maging positibo ang lahat ng mga bagay sa iyong buhay. Always remember mga kaswerte, kapag pinagsama-sama mo ang sipag, tiyaga, at prayers, ang resulta niyan ay walang humpay na success. Kapag natapos mo nang usalin ang spell kasunod ng iyong mga kahilingan na nais makamtan ngayong buwan na ito, hayaan mong matuyo ang tubig sa iyong mga kamay at huwag na huwag mo itong pupunasan o ipapagpag.
Ses.
At ang tubig at asin na iyong ginamit ay hindi mo rin naman agad itatapon. Ilagay mo muna ito pwede sa iyong kusina, sa iyong sala o kaya sa iyong kwarto. Dahil sa pamamagitan ng paglalagay nito diyan, ay makakatulong ito upang maka-absorb ng mga negative energy na nananahanan diyan sa loob ng iyong tahanan. Hayaan ito overnight hanggang umaga na nandyan. At pagkagising sa umaga, ito ay itatapon mo diretso diyan sa iyong toilet bowl upang maitapon mo na rin lahat ng mga negative energy na na-absorb nito diyan sa loob ng iyong bahay. Itong iyong ginamit na bowl ay hugasang mabuti dahil magagamit mo pa ito sa mga susunod mong gagawin na ritual. Naway maging maganda ang resulta nito kapag ginawa nyo ito at naway siksik, liglig at umaapaw na swerte ang ipagkaloob sa iyo ngayong buwan ng June.
Maraming
Maraming salamat mga kaswerte. Please don't forget to like, share, and follow my Facebook page.
at
Ganun din to subscribe dito sa aking YouTube channel para sa mas marami pang tips pampaswerte.
para
Mwah!